Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay may gagawin. Tayo po ay magpapalit ng valve seal ng makina na 4BG1. So bago yan mga kayos, gusto ko magpasalamat, i-shout out sa yung lahat-lahat ng nagsusuporta at mga nagpapa-shoutout sa atin. Si Nelson Ga, shoutout po sa iyo. Sa kay Ryan Sin Ryzen Subito, shoutout po. Sa kay Enrique Motelia, shoutout po. Sa kay Dominador Torre Jr., Remark RKTV, kay John Bayola, shoutout po sa inyo. Sa kay Franny Casis, shoutout po. Sa kay Marvin Luhica, shoutout po sa inyo. Sa kay Noel Luvana, maraming maraming salamat po, shoutout. Sa kay Yuli Largo, so shoutout po sa inyo. Sa kay Dante Valcorza, shoutout po. Sa kay Ricky Renegin TV, shoutout po. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagsusuporta at nagtitiwala sa aking YouTube channel. So yun, balik tayo dito mga kayos sa ating gagawin. Ngayong araw mga kayos, tayo po ay magpapalit ng valve seal. At gusto kong ibahagi sa inyo mga kayos yung aking gagamitin sa pagpalit po ng valve seal. So tara mga kayos, samahan niyo po ako.
Sorry ass DJ.
So ito mga kayos, yung ating cylinder head ng 4BG1. Malinis na po yan. So atin na yung papalitan ng valve seal. Pakuha dyan ng valve seal sa overhauling. So ito mga kayos yung aking in-order. So mura lang naman to siya. Nasa 200 plus lang naman. At atin po siyang iti-testing. Susubukan natin siya mga kayos kung effective po ba para hindi na tayo mahirapan magsikwat, magdiin. Ayun. So mas madali na po kung ito po yung itsura niya, no. Ayan. So ito. So hindi naman siya ganon kamahal. 200 plus lang naman siya. In-order ko lang ito mga kayos sa Lazada. Ayan, valve spring compressor. So mapapansin nyo, medyo maiksi yung kabila. Yung kabila niya ay mahaba. Ayan, so ito yung ating valve seal. So ngayon mga kayos, itetesting natin to siya. So, pakibideo mo nga to. Ito, pakibideo mo. Ayan, tutukan mo lang yan para makita. Testing natin siya dito. Ayan, na-expand po itong sa ilalim. Ayan. Kung kakagat, susubukan.
So mas madali ito siya mga kaayos, lalong lalo na pagka yung ating cylinder head ay nakakabit pa mismo sa makina. Yan, higpitan lang to. Yan. Tingin nga. Ayan. So ibaba mo siya para makita dito. Ayun. Ayan oh. Oh. Easy lang sa pagtanggal ng valve lock. Oh. Tanggal ng valve lock. Oh, compress yung ating spring. Yan, ito yung ating valve seal. Tatanggalin natin yan. Oh. Gamit tayo ng vice grip. Ito siya. Pero huwag nyo masyadong ihigpitan mga kaayos pag nag-ano ng vice grip, baka ano siya, mabasag yung ating valve guide. Tama lang yung maikot niya lang yung valve seal. Yan. Umikot na. Susikotin. Yan. So yun mga kaayos, tanggal na natin yung ating valve seal. Yan. So yung mga kaayos, natanggal na natin siya. Nalinis natin yung pinagkakabitan dito ng ating valve seal. Ngayon, bago natin ikabit yung valve seal mga kaayos, ganito yung ginagawa ko. May spring po yan siya, tinatanggal ko po yan. Yan, tanggal. Tapos, ito po, naglalagay po ako ng grasa dito. Yan. Yan. Tapos, kasi medyo maliit lang itong ating valve seal, hanap tayo ng socket na mapapasok siya dito. Yan. Tapos, ipasok natin siya dyan. Yun. Tsaka natin ipatong yung ating socket. Tsaka pupukpukin natin siya mga kayos. Dahan-dahan na mga kayos yung pagpukpok. Yan. So yun na siya mga kayos. Tapos, ibalik na natin to yung kanyang spacer sa ilalim. Yan. Ito. Lagay natin. Ayan. Tapos, huwag niyo po mga kayos kakalimutan yung oil seal, valve seal spring. Yan. Yan, okay na yan siya. Ngayon mga kayos, ito yung ating spring. Ibabalik lang natin gamit yung ating valve spring compressor. Ayun. Tapos, ipasok na natin tong valve lock. Yan. Ikot. Ah, di ba? Ayan siya mga kayos, oh. Baba mo konti. Ayan. Oh, nakasiting na siya sa ilalim, oh. Oh, wala, di ba? Wala ganong kahirap-hirap mga kayos. Ngayon, aariyahan na lang natin to siya. Ayan. Video mo sa baba para lalong makita. Ayan.
Oo. Ayan, tapos na. Tapos na siya. Ngayon, pagkatapos na, expand mo lang ito ng konti. Tanggal na. Oh. Tapos na yung isa. So, ganun na mga kayos. Lahat yan, papunta doon. Ganun lang pong gagawin. Paulit-ulit lang din na ganung procedure. Ikaklam. Ito. Papabor natin siya doon sa ano. Yan. Yan, ganyan po. Tapos atin po siyang i-clip. Ayan, tapos ihigpitan para maitulak niya yung ating spring, makompress niya. Ay, hindi siya sumapit-sapit natin. Yan. Higpitan natin. Yan na po uli. Hatakin niya uli yung spring, kukompress niya. Ayan. Ayan o. Ayan na ating valve lock. Sikutin na natin siya. Tanggal natin yung isang lock. Ayan. Tapos, ito yung ating valve seal. Ikot-ikutin muna natin siya. Ayan. Tapos ikutin natin to. Ayan. Tapos punasan natin. Tatanggalin natin ulit yung spring. Ayan. Lagyan natin ng konting grasa. Ayan. Ayan. Ipasok natin siya dyan. Ayan. Pukpukin natin mga guys yung tama-tama lang yung pag lumapat ay okay na. Ayan. Huwag mo masyadong lalakasan mga kayos kasi maano po yan, masisira yung ating valve seal. Ayan. Ayan. Pasok na uli. Ngayon, balik na natin uli yung kanyang plate.
Ayan, kabit na natin ulit yung kanyang plate. Pasok na natin yung ating valve spring. Lagay natin yung ating lock. Ayan. So, maalwan po siya mga kaayos. Ayan. Ayan, ngayon nakapasok na. Ariyahan na ito ulit. Pag umaba yung spring natin, kakagat na yung ating valve lock. Ayan. Okay na. Bukahin lang to, tanggal. Pwede natin siya pukpukin. Ayan. So okay na mga kayos. Yung the rest, dyan na lang din po yung ating gagawin. Bali tapos na po natin itong pito. Isa na lang. Ayan, ito na lang yung pinakadulo mga kayos. Ganun pa rin yung ating ginagawa mga kayos. Ay atin pa rin siyang kinakabitan o ginagamitan ng ating valve spring compressor, no? Ito yung binili natin mga kayos. So hindi naman siya ganun kamahalan mga kayos kasi nasa 200 plus lang naman siya. Tsaka okay naman siya, lalong lalo na kapag mag-isa ka lang na magpapalit ng valve seal. So laking bagay siya mga kayos. Kasi ito, tulad nito, hindi mo na kailangan siya pukpukin o pwersahin pa ng todo. Maalwan siya gamitin at hindi ganun kahirap. Ayan. Ayan, buhatin mo lang siya, tanggal na yung valve spring. Lagay mo lang siya sa gilid. Ayan. Tapos tanggalin natin to yung kanyang plate. Yung iba kasi mga kayos, may ano naman to eh, madali din tanggalin yung ganyan nila. Bago natin tanggalin yung ating valve seal ay kailangan alugin muna natin siya huwag gaganyan. Tsaka natin siya sisikutin. Kasi pagka diniretso na natin siya sikot, matigas. Ayan. Tapos ito mga kayos, ulitin ko lang, meron tayong nilalagay na grasa. Tapos mga kayos, bago natin siya ilagay dito, tatanggalan natin siya ng spring. Bakit? Kasi kapag may spring ito mga kayos, pag nilagay natin ng sakit ng ganyan, mapipitpit yung spring. So kailangan, pag nilagay natin yan, walang spring. Tsaka lang natin nilalagay yung spring. Kapag nailagay na natin siya ng nakapwesto na, ngayon, pwede na natin ito ikabit yung kanyang spring. Ito. Lagay natin siya dyan. Ganon. Ayan, tandaan nyo mga kayos, pag magpapalit kayo ng valve seal, tatanggalin nyo talaga yung kanyang spring bago ikabit yung valve seal. Yan, pag naikabit na, kabit na to yung kanyang plate. Yan, ilagay na tong spring. Yan, ganun lang kadali mga kayos. Yan o. Oh. Tapos ipapasok na lang yung valve lock.
Kasi pwede naman ito siya ikot-ikutin para magpabor. O yan. Lagay natin. Tapos, luwagan na. Area na yung spring. So, hindi na natin siya kailangan pukpukin at pwersahin pa na sikwat-sikwat. Pero mga kayos, meron naman din akong ginawa nito sa malalaki. Yung ating panikwat sa spring. Ayan. So, i-check natin kung naka-hook. Ayan. So, okay na siya mga kayos. So yun mga kayos, tapos na po tayo magpalit ng valve seal ng 4BG1 na cylinder head. So yun na mga kayos, akin lang pong ibinahagi itong ating binili na valve spring compressor. So base sa aking evaluation mga kayos ay okay siya. So useful siya mga kayos, pero hindi ko pa siya na iti-testing to sa malaki. Pero may gagawin tayong malaki na makina na 6D20. So itetesting ko siya dun mga kaayos kung kaya ba niyang i-press yung malalaking spring. So stay tuned na mga kaayos at i-update ko kayo kapag gagamitin ko na rin po siya. Pero yun na muna mga kaayos. Maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Tsaka press po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kaayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na mga kaayos. Maraming maraming salamat. God bless.